Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Tay, magandang araw. Pwede ba ma-interview, Tay?
Afternoon.
Good afternoon, Tay. Tay, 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 tay. Tay, anong barangay kayo, Tay?
Barangay seven ninety.
seven ninety. Kung tatakbo ba si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa?
Ah, meron, malamang. Kasi medyo hindi natin, hindi nila na ano yung nag- na-achieve niyang ano eh, nung mayor siya eh. Medyo marami siya nagawa.
Kayo ba, Tay, Batang Maynila?
Oo.
Kung, kung tatakbo siya, may pag-asa.
Meron.
Ano ba yung mga nagawa niya na natatandaan mo na pwede pa niya magawa ngayon?
Una na itong ano, ano ba yung bridge natin dito?
Ah, uh, Jones, Jones Bridge.
Jones. Oo, oh, yun.
Yung pinaganda, no?
Tsaka yung mga yung Arroceros, yung mga ano.
Ay, yung Arroceros, oh, gumanda. Muntik na mabenta yan.
Oo, ayun.
Muntik na mabenta yan, Tay.
Oo, eh, sayang nga lang, hindi naiwan niya lang yung Manila Zoo kung hindi. Baka, baka sakali, matuloy.
Maganda lalo.
Oo, lalo maganda.
Tay, eh, nung pandemic, during pandemic, ano yung naramdaman natin?
Oo, kami yung mga frontliner nung araw, kahit papaano kumikilos yung mga bata.
Saka yung food pack.
Oo, food pack, marami, oo. Eh yun, sa, talagang sigasig kami nun. <laughs>
Totoo yan, lahat ng barangay, lahat ng barangay yung shoutout sa inyo.
Buong barangay namin, nakinabang lahat. Talagang walang ano.
Totoo naman.
Mm-hmm.
Nay, ay tay, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka may, may mensahe ka.
Ah, Yorme, sana pagbalik mo, kumbaga para sa akin, pagbabalik talawin. <laughs>
Let's make Manila great again, kumbaga.
Oh, great again. Mm.
Barangay seven ninety, Rolando, shoutout sa inyo. Baka may gusto kong batiin, tay. Pamilya mo.
Ah, pamilya ko lang, pamilya Vergara at saka Maruweng.
Barangay.
Maingat kayo palagi, mamaya uwi kayong Pampanga, ingat kayo mga anak.
Thank you, tay. Maraming maraming salamat. Tay, anong pangalan?
Ricardo Tabawan.
Kung tatakbo ba si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa ulit sa atin dito sa Maynila?
Malaki po ang pag-asa.
Bakit kamo?
Eh, marami pa nagmamahal sa kanya.
Ayun, sinasabi ko eh. Kung, ano ba yung mga proyekto ni Yorme na natatandaan nyo?
Ah, marami. Marami siya nagpagawa ng mga magagandang mga kalsada dyan. Marami, marami nagawa si Isko rito sa Manila.
Lalo na nung pandemic natin, no?
Ay, oo. Marami natulungan si Isko.
Solid yun, yung pandemic. Ricardo Tapawan ng Barangay seven nine three, shoutout sa inyo, tay. Baka may mensahe ka kay Yorme Isko Moreno, nanonood sa atin yun.
Ah, Yorme, magpatuloy mo lang ang dati mo na ginagawa.
Suporta.
Suportahan ka namin.
Ayun, barangay. Maraming salamat, Tatay Ricardo. Alright, mga kayon. At uh, andito tayo sa may Paco Arena para saksiyan na nakaganapan dito sa ating uh, sa ating lungsod ng Distrito singko para sa mga ito, ang daming tao rito na gustong makapiling at maibalik ang ating Yorme Isko Moreno. Tayo ay mag-i-interview pa.
Tay! Tay, tay. Tay, ano pangalan niya, Tay?
Celidonio Contado,
Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa ulit sa atin dito sa Maynila?
one hundred percent.
Ano-ano ba yung mga natatandaan mong proyekto ni Yorme Isko Moreno?
Ay, ang dami. Uh, Hospital ng Maynila, Condominium, marami, marami.
Gaya ng yung pandemic, Tay.
Ay, wala. Hindi kami ginagutom. Mga ilang buwan pa ang supply namin ng sardinas, hindi naubos.
Food pack. Saka sa, ano, yung i-highlights natin yung senior, yung five hundred a month.
Ah, oo, yun. Lagi yan. Sa kanya yan. Siya talaga.
Correct. Kahit na de-delay, pero pag binigay, buo.
Buo.
O, masasakop niya yon.
Hindi, at saka hindi na didili.
Ay, hindi na de-delay, oh.
Every quarterly ang ano niya. Bigay talaga.
Tay, kung meron kang, nanonood kasi sa atin si Yorme Isko Moreno, pagkakataon mo na to, baka meron kang mensahe.
Ah, ang ano ko lang kay Yorme, alam mo Yorme, talagang hinahanap-hanap ka. Hindi lang, hindi lamang ng Manileño, ng buong Metro Manila. Hinahanap-hanap ka talaga, Yorme. Pati sa Amerika, sabi nga ni Don Lino Silye, yung announcer doon ng D Y, D, D C X L, sa New York, talagang sana daw bumalik ka.
Yun, maraming salamat, Tatay. Sele, ano? Se, Celedonio, Barangay seven two, seven five seven.
Celedonio.
Thank you. Barangay. Dito ka po kayo, sama-sama po tayo. seven eight nine.
Zone eighty-six.
Zone eighty-six. Okay. Ah, uh, kung halimbawa ba tatakbo si Yorme Isko Moreno dito sa atin, meron pa ba siyang pag-asa?
Meron, malakas.
Meron. Malakas.
Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme noon nang tatandaan nyo?
Madami.
Gaya na.
Marami.
Lalo na yun sa mga senior.
Oo, yun, masigit sa senior bed.
The best yan.
Senior, yung allowance.
Hindi lang yon.
Bukod sa alawas, nagbibigay pa siya ng gatas.
Bukod sa allowance. Madami.
Ngayon, walang gatas.
Ah, yung ensure.
<laughs>
Dami, madami.
Pero hindi, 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 hindi. Ah, senior kasi. Eto, malaga, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka meron kayong mensahe.
Pagpatuloy niya lang yung magandang gawain niya.
Pagpatuloy lang yung magandang gawain niya.
The best yon.
Yun lang, the best.
O, mensahe nyo kay Yorme, nanonood yan.
Ayaw, Mayor.
Mayor! Yorme! The best!
Wala kang talo.
Number one ka! Wala kang talo!
Panalo ka.
Thank you, Barangay seven eight nine. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
Thank you.
Nay, tay, tay. Tayo. May konting katanungan lang ako. Ano po pangalan nyo?
Crisologo Salas?
Barangay seven nine three.
Yes, sir.
Kung tatakbo si Yorme, sakasakali lang naman, no? May pag-asa ba siya?
one hundred percent.
Paano mo po nasabi?
Kasi dati nasa dati ka na kaming ano niya.
Senior na po ba kayo, if you don't mind?
This year.
Uh, this year, ay mayroon na tayo allowance.
<laughs> Magkakaroon na ako kaya
Ano ba yung natatanda mo?
<laughs>
Ano ba yung natatanda mo na, na mga project ni Yorme?
Madami, may housing siya. Tapos inaalagaan niya yung mga matatanda. Eh, tatanda na ako. <laughs> Tapos anytime basta kailangan ng Tulong, andyan siya.
During pandemic.
Yes, pandemic dami.
Dami, di ba? Nabalitaan niyo ba yung mga eskwelahan na de-aircon?
Oo naman, dami din, oo.
Laki Maynila po ba kayo?
Maynila.
De, alam, alam niyo po na yung eskwelahan talaga siya lang nakagawa.
Oo, mga apo ko lahat siya.
Nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka may mensahe ka.
Hi, Yorme! You're back! <laughs> Ano na, basta thank you. Alright.
Maraming maraming salamat po, Ma'am uh, Crisolaga, Barangay seven nine three. Thank you po.
Saan kami pupunta?
Dito po sa taas po.
Ah, dito sa taas. Thank you.
Di ba, di ba maano sa'yo? Ta, Nay, tayo. Tay. Interviewin ko lang si Tay. O, say, Tay ha. Tay, dito ka lang, Tay. Tay, meron lang akong katanungan sa inyo, Tay Pedro. Kung sakali bang tatakbo si Yorme, meron ba siyang pag-asa para sa inyo?
Meron.
Ano po ba yung mga natatandaan yung ginawa ni Yorme noon?
Yung mga pabahay.
Ano pa, Tay? Senior, allowance.
Oo.
Meron, uh, nanonood sa atin si Yorme, baka may mensahe ka. Ano mensahe mo kay Yorme, Tay?
Siyempre. Siyempre, doon na tayo.
Maraming salamat, Tatay Pedro. Barangay eight hundred.
eight hundred.
Thank you. Nay, ikaw, Nay. Teka, okay lang ba? Opo, hindi, tanong lang, Nay. Tay, tanong lang. Uh, kung babalik si Yorme, meron bang pag-asa?
May pag-asa naman po. Kasi maganda naman ang pamamalakad niya nung una. Lahat ng mga senior nagkakaroon.
Ano pa, bukod sa senior allowance, ano pa yung mga natatandaan mo na nagawa ni Yorme?
Yun nga, nakakatulong siya sa mga estudyante. Nakakapag, ano sa mga bahay-bahay siya. Yun.
Ayun, pa sa community.
Opo.
Saka po yung uh, food packs ng pandemic.
Oo, food off. No, pag, yun nga yun. <laughs>
Saktong-sakto, nanonood si Yorme sa atin. Baka may mensahe ka na eh.
Ah, wala, wala.
Wala mensahe?
Wala, wala.
Pagkakataon mo na to, Nay! Pagkakataon mo na to!
Pagpatuloy mo!
Yun! <laughs> Salamat, salamat. May tanong lang ako, Nay. May tanong lang po ako. Kung babalik ba si Yorme Isko Moreno, may pag-asa ba sa para sa inyo?
May pag-asa. Maganda kasi ginawa niya, eh. <laughs> Eh, di mga ano, hadiah, yung mga marami, maraming bagay.
Ano-ano ba yung mga ginawa niya na natatanda mo? Mga senior, ala- allowance.
Oo, ala oo, yeah.
During pandemic, Nay.
Ay, oo naman.
Yung food pack, di ba? Ang dami nun.
Oo.
Saktong-sakto na yung nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno, baka may mensahe ka.
<chuckles> Mayor, 'wag ho kayong mag-alala, lalabas pa rin kayo, laban lang. <laughs>
Wala. Maasahan ba niya ang boto niyo, Nay?
Oo naman.
Anong barangay kayo?
Ha?
Barangay seven eight eight, Nanay Rowena. Maraming salamat, Nanay. Thank you.
Boto nyo, ha?
Ako.
Sure. Sigurado yan, ha? Baka hindi.
Ay, nako!
May tanong lang ako, Tay. Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, may pag-asa ba siya sa atin?
Opo.
Bakit kaya?
Dahil dahil nung nakaraang ano, nabitin kami sa kanya, eh. Kaya ngayon, eh, inaasahan naming mananalo siya.
Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme noon?
Marami, katulad ng pinalinis niya yung sa Divisoria. Siyempre, yung iba nating kasama, siyempre maraming mga nagagalit, pero mas marami natutuwa.
Pero kung laki Maynila ka, alam mo kung bakit.
Oo, 'di ba? Eh Oo, eh, lagi kami nandodo'n, eh, namamalengke kami, eh.
Kung bakit nilinis ang Divisoria. Di ba dati pagka December, sobrang sikip.
Hmm, hindi ka makadaan. Eh, ngayon makakadaan.
Makakadaan ka na. Aabot pa yung jeep sa dulo. Sa Asuncion, di ba?
Siyempre. <laughs>
Sakto, ano tay, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno, baka may mensahe ka.
Ah, Yorme, inaasahan ko mananalo ka. Sana 'pag nanalo ka, tuloy mo lang yung, ah, ginawa mo nung una. Salamat.
Makasama niya ang boto niya.
Maaasahan siyempre, lahat kami pamilya.
Maraming salamat, Tatay Eliasan ng Barangay seven nine three. Thank you, Tay. Nay, liga, Nay. May tanong lang ako, Nay, ah. Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa sa inyo?
Yes!
Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme noon?
Ah, marami sa Manila, marami siyang nagawa.
Gaya ng
Ah, kagaya ng nung magkaroon ng pandemic, nagbigay siya ng mga tulong sa mga tao, yung mga food pack, yan. Mga sa senior.
sa senior yung allowance.
Yes!
Birthday cake.
Yes, birthday cake.
Nay, nabalitaan niyo ba yung mga eskwelahan na di aircon na?
Meron, kaya lang siyempre wala naman kaming eskuwela, eh.
Yung mga pama- uh, apo-apo.
<chuckles> Mga apo-apo, ha? Kaya okey lang.
Sakto, Nanay Zenaida, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Baka meron kang mensahe, sabihin mo na.
Yorme, salamat sa pagbabalik mo.
Makasama niya ang boto mo.
Yes!
Sure na tayo.
Yes!
Hep, hep!
Hooray!
<laughs> Thank you, Nay. Thank you. Tatay, tatay, baka may sasabihin. Tay, tay, baka meron kang mensahe kay Yorme.
Wala. Yung nagawa niya, no, mas mabuti niya panalo. Para pag sa pagbabalik niya, lalong lumigla ang Manila.
Pagpapatuloy pa.
Pagpapatuloy niya.
Senior po ba kayo sa dito sa atin?
Oh, dito.
Nakakatanggap po kayo allowance ngayon?
Oh, nakakatanggap. Wala nung ano siya, maupo.
Sino?
Hanggang ngayon, si Mayor, si Yorme.
Ngayon?
Ang ganun pa rin.
Meron pa rin ngayon?
Pero pa rin.
Ah, ayos. Okay. Tatay Fernando ng Barangay seven nine one. Baka may mensahe ka, tay.
Ah, sabi ko lang kay oh, Mayor, sana kung mauupo siya uli, sana pagbutihin niya, yung ginawa niya ng una, mas magbutihin niya pa niya.
Dagdagan pa.
Oo, mas.
Ayos. Maraming maraming salamat, tatay.
Okay.
Bigyan ng jacket. Ay, walang jacket. Walang jacket, tay. Next time na lang.
Sir, may tanong lang ako, sir. Kung halimbawa bang tatakbo si Yorme Isko Moreno, may pag-asa ba siya sa'yo?
Oo, meron.
Ano ba yung mga nagawa niyang tulong noon na natatanda mo?
Yung ay yung ayuda.
Ayuda, gift pack. Sakto-sakto nanonood sa atin si Yorme, baka meron kami mensahe.
Ah, sana manalo ulit.
Para malungkot ka tayo.
Hindi naman.
Tay! Sakto, tay! Para, tay, ano, uh, meron lang ako tanong, tay, Nay.
Ayan, ayan.
Uh, ano po kayong barangay? Barangay seven nine one.
seven nine seven.
Seven, seven, eighty-seven.
seven nine seven. Kung halimbawa bang tatakbo ulit si Yorme Isko Moreno, meron ba siyang pag-asa sa atin?
Opo.
Ayun ang gusto namin talaga kung manalo siya. Ano, ano gusto namin talaga may balik siya sa...
Ano po, tay? Bakit kaya?
Kasi magandang kanyang layunin eh.
Bakit? Kasi yung ano, binibigay lahat.
Yan. At talagang bibigay siya ng mga ayuda, mabilis siya mag-ano.
Tingnan mo ngayon. Yung akin, yung akin,
Ayaw mo maniwala.
yung akin ano, may naiiwan pa nga three five.
Mabait na tao yun.
Hindi na ibigay. Eh, sabi nila, perma, perma, perma. Hanggat na malakapal ng perma. Nasa look, nasa, wala pa rin.
Wala pa rin. Pero kay Yorme,
Bigay ka agad. Yun, naka-stack ko no, nasa law office. Naka-hearing pa. Kailan ibibigay? Yun ang tanong sa akin.
oh, sige, sige, ganito. Total, uh, nanonood sa atin si Yorme Isko Moreno. Ito na yung pagkakataon nyo, mga nanay, mga tatay. Total, paborito kayo ni Yorme Isko Moreno natin. Anong gusto nyo sabihin sa kanya?
Ay sana maibigay yung ano, at saka lahat kami sa seven nine seven, okay.
Ah, ganun pa rin kami na lahat siya bubuta. Siya talagang gusto namin makaupo.
So, mananalo si Yorme.
Opo.
Talaga.
Alright. Maraming salamat, Tatay Maximo at Nanay uh, Pilar. Thank you so much. Thank you. Nanay, baka may sasabihin ka.
Nanay Mirna.
Nanay Mirna, may sasabihin ka, Yorme.
Ah, okay na. Okay si
Okay daw.
Salamat po, salamat po. Tay, may tanong lang ako, Tay. Ah. Ito lang, tanong lang naman, wala namang ano. Kung halimbawa babalik si Yorme Isko Moreno, iboboto mo ba?
Siyempre.
Bakit, Tay?
Hmm?
Bakit?
Kahit nung nakaraan, mga na- mano, ah, tumakbo siya senador, ah, presidente, binoto ko siya.
Maganda ba yung mga nagawa ni Yorme?
Okay naman.
Para sa'yo, swak.
Oo, swak.
Kung babalik si Yorme, ha, uh, meron, siya, meron ka ba mensahe sa kanya, nanonood sa atin yun?
Sana ma magampanan niya ng husto yung mga dapat niyang gawin, ano? Tsaka yung, yung tungkulin niya, maayos naman eh, di ba? Sana yung mga ibang ano, malinis ng husto.